Let us take this opportunity to get together to solidify our plans for the future. Nandito ang ating top 3 senators. Nandito si Senator Francis Tolentino, nandito si former DILG Secretary Benhur Abalos, and Senator Manny Pacquiao.
Ang Partido Federal ng Pilipinas ang magdadala sa atin sa isang bago at matatag na lipunan, isang bagong Pilipinas. Muli po, mga tol, ito po si Senator Francis Tolentino, ang inyong Majority Leader.
Kanya-kanya experience para kami tatlo. Pero iisa ang adhikain, ang magsilbi sa bayan. Ang ating layunin ay magsilbi buo sa tama at tapat na paglilingkod. Mabuhay ang Partido Federal! Mabuhay kayo lahat!
Bawat politician, bawat nasa gobyerno, makakita ako na tinutulungan ang pamilya ng mga mahirap. Natutuwa ako dahil galing ito sa mahirap. Meron tayong kakayahan para tulungan, baguhin ang direksyon ng ating bansa na magkaroon ng magandang kinabukasan ang ating mga henerasyon, susunod pang henerasyon.
Sa unang araw pa lang, titiyakin na natin na ang laban na ito ay ating makakamtan.
Asahan ninyo, the PFP is the strongest party in the country today, and the PFP, that strong party, is behind you all the way. Good luck! Remember.